Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay natuloy na ang uh, misyon nitong si Tanggol at itong si Bubbles na tudasin na nga si Congressman Sevilla. Ngunit tumawag nga ito nga si Bubbles kay Chief Espinas na baka mahirapan silang gawin ang kanilang misyon dahil nga napakaraming bodyguard ang nakapaikot dito nga kay Congressman Sevilla dahil nga sa napakarami ng beses ang nagtangka sa buhay niya, kung kaya't naging mautak na rin si Congressman Sevilla, kaya kumuha na siya ng maraming uh, bodyguard para hindi siya basta-basta matodas. At dito nga ay nagkaroon na ng bakbakan at talagang uh, napakagaling talagang makipag-barilan na halos maubos nga ni Tanggol ang mga bantay nitong si Congressman Sevilla. At dito nga ay nagkaroon pa ng pag-aagawa ng baril itong si Congressman Sevilla at itong si Bubbles. Ngunit talaga atang uh, mailap pa ang uh, pagkakataon para nga matodas itong si Congressman Sevilla at parang may sapusa ang kanyang buhay. At dito nga ay naitata, naitakas ng mga kanyang bodyguard itong si Congressman Sevilla. At dito nga ay nagdatingan na ang mga pulis. At sabi nga ni Tanggol ay napakarami ng pulis, hindi natin sila kakayanin, Bubbles. Kaya kung maaari ay tumakas na muna tayo para hindi tayo maipit sa ganitong sitwasyon. At sabi nga dito ni Bubbles, hindi maaari, kailangang matodas natin itong si Congressman Sevilla ngayong araw na ito dahil yun nga ang utos sa kanila nitong si Chief Espinas, kung kaya't si, ba si Bubbles ay talagang uh, napakatapang din at napakalakas talaga ng kanyang loob para nga habulin at tudasin nga itong si Congressman Sevilla. At itong ang Tanggol ay tumakbo upang habulin nga itong si Congressman Sevilla at siya ang gagawa ng paraan at hindi rin papayag itong Tanggol na sa kanyang unang misyon ay masira na siya agad-agad dito nga kay Chief Espinas, kung kaya't gagawa ng paraan itong si Tanggol upang uh, matodas itong si Congressman Sevilla para naman sa kanyang uh, unang misyon at matuwa sa kanya itong uh, si Chief Espinas at para din sa kanyang mga kaibigan na hindi nga magalaw ni Chief Espinas dahil nga ang sabi ni Chief Espinas, once na hindi niya napatay itong si Congressman Sevilla ay mayroong mangyayari sa kanyang mga kaibigan. Kaya't ganun nga kamahal ni Tanggol ang kanyang mga kaibigan, kaya gagawin niya ang lahat para matodas ngayong araw si Congressman Sevilla. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!